Magandang magandang umaga mga idol. Ito po at ako'y mag-harvest ng talong dito sa aking likod bahay. At kami po'y mag-uulam ng gulay nang hindi na bumili pa sa palengke. Ayan, magandang magandang morning mga idol. Pag may tinanim, may aanihin. Ayan. <clears throat> Ayan, magandang magandang morning po. Ayan, haharvestin ko na yung talong. Ayan guys, ang aking mga talong, aking mga tanim. Pag walang ginagawa, nagtatanim ako rito sa bakuran ko para nang may gulay akong pinipitas. Yan ang kagandahan pag maluwang ang bakuran guys ng bahay. Pwede ka magtatanim ng gulay. Yan, para nang hindi na siyang bibilin pa sa palengke. Nakakahiya rin kasing manghingi ng gulay, lalo na sa ganitong panahon, napakamahal ng gulay guys. Nakakahiya rin sa may-ari ng talong kapag nanghingi ka. Eh maabot ng, ngayon yata, ang talong yata one hundred isang kilo. O di nakakahiyang humingi. Ang makukuha mo sa pag nanghingi ka ng talong, pag nag-repack sila, makukuha mo mga reject lang, yung may mga butas. Kaya mas maganda pa, magtanim ka na sa bakuran mo. Hindi ka nakakaperhisyo sa kapwa mo manghingi. Lalo na sa panahon na mahal ang mga gulay. Kaya napakasarap guys na magtanim ka, wala ka pang utang na loob sa kapwa. Yun lang po at maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Sana po i-like at i-share po ang aking video mga idol, aking mga followers. Patulong po mga, mga followers ko. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat sa suporta ninyo sa akin. Yun lang po at magandang umaga.